Hello guys, good afternoon, and of course, hello, that, that is the deck, view deck of the big deck. Now you see, this is the front. Malayo pa ang umaga. Yan ang deck natin. Diyan tayo mag-coffee-coffee. Because lahat ng ito ay isasara ko. Para pag kinulob ko to lahat, walang lalabas na music. Di ba, foreman?
Yung building natin aesthetic yan.
Ha?
Parang soundproof yun. Yung, oo.
Yung is yung metal mesh?
Parang yung lagyan ng tray ng ang itlog.
Lalagyan natin ng ano.
Yun ang soundproof.
Ah. No, that's fine.
Tapos bumili ka ng itlog, lagay sa isa, ilagay.
Oh my God, habaan mo yan!
Dito doon.
<laughs> Naloloko si Kuya Kim. <laughs> So guys, baba muna tayo, okay? Jonel? Jonel, anong ginagawa mo? Ha? Hindi ba lunchtime, ha? Teka lang, paalis na nga kami ni Jonel, di ba?
Oo, oras na eh. Ka na mo. Paano makapako yung sahig diyan?
Okay, so see you later, guys.
Saka yung, yung bakal bukas, wala pa diya. Parang bukas ma-deliver na nila.
So guys, today, magtitingin tayo ng ating tiles. And of course, thank you to our sponsor, Auntie Anna. I like this. Ito gusto ko, Jonel. Ito gusto ko. Ito. Ito sa gilid. Pwede ba ito sa gilid? Yung mga nagsasabing, madami akong oras. Guys, magpapagawa ka ng bahay, hindi ganun kadali. Ayan o. Pupunta kami ni Jonel sa hardware! Diba? Tanghaling tapat, nagutang hardware, kailangan bilhin, may kailangan ganito, ganyan. Ano pinagsasabi nyo? Hindi petiks ang magpagawa ng bahay. You people. So, bye. Ito sahig. Ito sahig.
Ano ba ganda sa wall? To.
Ayan.
Diba? Pat oh, patanong mo sa kanya.
twenty by sixty.
Kaysa ito. Pwede din. Ito. Magkano to?
Sa wall.
Magkano to?
Oo. Ito.
Tanong mo kung magkano rin to. Para ang sa wall, kung ito sa floor, ito sa wall. Pero kung itong floor, ito ang wall.
Oo, ay sa'yo sa'yo.
Pero kung ito ang floor, floor or wall? Ito ang floor eh. Wall ito, no? Floor or wall? Ano ba? Ito na. Okay na to.
Oo, ito. Ito, ito.
Ito floor, ito wall, no?
Oo.
Oo. Pero kung ito, magkano? Magkano to? Pag ito, tanungin mo din. Parang gusto ko to ng floor. Floor yan. Tapos, kung ito floor, ito ang wall.
Ito?
Oo. Ganda. <laughs> Ay, guys, peace out daw. So, dadaan po tayo sa ating kuweba ni Adan. Huh? Magkano yung steel matting na ganun?
Kani og one hundred ba meter. Kani mga kuan kani mga bago na mo.
Sana available.
Ano bago? Isa aban C R di ay.
Yan ang meron.
Ani sampol lang sa sampol na ay makuha ani.
Kane.
Wala naman na ko doon.
Ito.
Pangkuan mo na siya, panghagdan.
O, dito, dito.
Para C R.
Huh?
Di ba ito pwede C R kasi ano na ito? Makinis. Ma ano, ano ka dyan?
Ayoko yun dun, no. No.
Ano okay na siya oh.
Gusto ko yung parang sa labas yung may bato-bato. Ayoko yung mga yan. Ayoko yung mga yan.
Ito rin ganahan din. Ito may bato.
Wala naman na.
Wala.
Wala.
Ayoko. Pangit. Thank you.
Ito wala. Wala.
Kay Buloy.
Finally! Oh, <laughs> finally guys, eto na, meron na tayong water supply. <coughs> Hala, nakabukas naman Kuya Puloy. <coughs> Anong ginagawa niyo sa taas?
Puno ko yung tub mo. Pinuno ko yung tub mo dito.
Saan ako dadaan? Dito ako dadaan? Okay.
Palungin mo na.
Tingnan natin kung makakaligo na tayo sa ating banyo. Hi! Okay, so there you go, guys. Oh my gosh. Welcome to the house. It's my dream vacation house. I love it. Thank you so much. This is the deck, the view deck. Para ma- lagi ako may nakikita mga big dick sa view deck. Okay?
Eh, tinapay.
Ha? Ano ba naman yan? Ngayon nyo lang sinabi, kararating pa namin. Lansang ang baon namin.
Ano na oh?
Yehey! May water supply na muna tayo.
Kaya patayin ko muna dun.
Sige lang, punuin mo na muna, kuya.
Puno naman yan. Andyan ba? Ay, di.
Sige lang.
Ano, sunod. Ay, para mo ako sa ila ya.
Sudan yan. Ah, para mawasing na siya ba?
Awan sila para
I-water muna tayo. Bukas, bukas na ilagay yung mga fittings, yung mga ano, bidet. And thank you so much kay Tita Ana! Thank you, Tita Ana. Sending love. Thank you for the elegant bathroom. Ayan, tapos na rin yung ating ano, um, dito ko ilalagay, yung, isasabit yung ating ano, um, kisame. So, per request. Thank you, guys. Ayan, huli-huli si Janelle, guys. Favorite time is snack time.
Kainan time na yan.
<laughs> Bye.
Bili ng guwanti.
Huh?
Awas ha.
Pamay na lang po daw sa naka-blue na ano, pajama, si Kuya Kim.
Oh, may tae!
Uy, pag sure ba?
Amoy eh!
Mau ba? Ayan. So my gosh, makakaligo na tayo dyan later. I'm so happy. Isang buwan na tayong walang ligo.
Lagyan ng init.
Bitiwan mo nga yan. Para sa baby ko yan.
Ah,
Thank you.
Oh, mamaya.
Wala bang dadaang new leaf? Bye! Wala dumaan na new leaf?
Saan ganun? Ah, nagpa.